Ngayong araw ay gugulatin ko yung mga taong walang bilib sa akin. Mamiesta ko oy, bahala sa inyo. So yun nga, bumiyahe na ang aming team. Dumaan muna kami dito sa forest para astig. Tamang test drive lang sa rough road. Kita nyo yan guys? Same. Dito umuusok na yung sports car namin. Kaya pinag-yosi break muna namin. Yung driver ko pala ngayon is yung tito ko. Nakarating na pala kami dito sa aming dislocation. P O V, it means patron or Vesperas. Touchdown! Ito pala handa nila guys. Jollibee, adobo, humba, kaldereta, apritada, carrots and with tomatoes and friends. At may kasama pang dessert na lumpia. What a nice combination. Hala, ba't nandito yan? Hindi naman yan invited. Coconut milk with singing contest.
Sorry lang ba?
Ha?
<laughs> Oh, sorry lang.
Dito chinek nila kung may pulso pa. Eiffel Tower and Rivers, Carbon Lodi. Kasama ko pala dito mag-ikot yung mga kagenggeng ko. Nag-wish muna ako dito sa river na sana marami pa akong mapuntahang piyesta. Salamat. Kita mo yan? Sino ka ba naman para bilhan yan? Sa daming laruan, bakit ako pa yung napili mong paglaruan? Bola, kasi pinaikot-ikot ka lang. Hala, U F O. Favorite ko to, Sex Bomb Girls. Maraming pagpipilian dito guys. May Frozen, may Barbie, may sports car, may Batman, may Rosmar. Nak, doon ka, picturean kita. Hala, namingwit sila, wala namang tubig. Pogi check. Dito nanood muna kami ng color games.
Og naa mo'y twenty, bakas-bakasa lang ninyo, bakas-bakasa.
Magic. Ngayon ka din.
Bang, imo, imo di man? Imo di pod. Ah, ang ganahan lang mo posta, ang ganahan lang mo posta. Ang di ganahan mo posta, oh, ayaw. O, dire. Kay akong duwa, way pud sinay ha. Kada tuig ra ninyo makita.
Tuba with lime juice. Shut na. Di uso yung Cocomelon dito guys. Hanggang dito na lang muna guys. Maraming salamat sa panonood. Sana marami pa akong mapuntahang piyesta. I mean, lugar. Baka tapusin pa ako nito. Love you. Ingat kayo palagi.
Aper.